Sa simula walang anuman, walang ilaw, walang tunog, walang kulay, puro kadiliman lang. Pero pagkatapos isang tinig ang umalingawngaw sa kawalan, ang tinig ng Diyos. Magkaroon ng ilaw. At bigla, sumabog ang ilaw sa kawalan. Nabuo ang mga galaksiya, kumalat ang mga bituin na parang diamante, at nagsimula ang dakilang sayaw ng universo. Nabuo ang mundo, umikot na may malalim at bughaw na karagatan, matatayog na bundok, mga ulap na nagpinta sa langit. Pagkatapos, nagsimulang mamukadkad ang buhay. Nagladlad ng dahon ang mga halaman, sumabog sa kulay ang mga bulaklak, at umabot ang mga kagubatan hanggang sa abot ng tanaw. Kuminang ang mga ilog, at ang lupa ay bumukal na may bagong enerhiya. Hindi pa tapos ang mundo, pinuno ng Diyos ang mga dagat ng kumikinang na isda at mapaglarong delfin, ang kalangitan ng lumilipad na agila at lumilipad na paru-paro, at ang lupa ng mga leon, usa, elepante, at bawat nilalang na maisip mo. Ang bawat isa ay kakaiba. Ang bawat isa ay buhay. Pero may isa pang obra maestra na natira, sa malumanay na mga kamay, hinubog ng Diyos ang sangkatauhan. Sa kanyang sariling wangis, hiningahan niya tayo ng buhay. Tumayo tayo sa isang nagniningning, yumayabong na hardin, napapalibutan ng kagandahan sa bawat panig. Ang hardin ng Eden, isang lugar ng perpektong pagkakaisa kung saan ang mga tao at lahat ng nilikha ay namuhay ng payapa. Kaya tuwing titingin ako sa mundo, sa mga bituin sa itaas, sa mga puno, sa mga hayop, o maging sa isa't isa, naalala ko lahat tayo ay bahagi ng epikong kuwentong ito. Isang kuwento na nagsimula sa isang salita lamang, ngunit binago ang lahat magpakailanman.